Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata 3, talata 1 hanggang 6. Muli, makikita natin sa Ebanghelyong ito na si Hesukristo ay pumasok sa sinagoga sa araw ng pamamahinga. At doon ay may isang lalaking paralisado ang isang kamay. At naroon din ang ilang taong nag-aabang kung pagagalingin ba ni Jesus ang lalaking iyon sa araw ng pamamahinga upang may maiparatang sila laban sa kanya. Kaya tinawag ni Jesus ang lalaking paralisado ang kamay. Pagkatapos tinanong naman niya ang mga tao, alin ba ang naaayon sa kautusan, ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Ang magligtas ng buhay o ang pumatay? Ngunit sila'y hindi sumagot. Kaya't magkahalong galit at lungkot ang naramdaman ni Jesus. At ito ay dahil sa katigasan ng puso ng mga tao. Kaya sinabi niya sa may sakit, iunat mo ang iyong kamay. Iniunat naman ng lalaki ang kanyang kamay at ito'y gumaling. Napakagandang ebanghelyo, sapagkat ang taong paralisado ang isang kamay ay larawan ng isang taong putol ang ugnayan sa kapwa at sa Diyos. Sa kasulatan, ang kamay ay larawan ng pakikipagtipan. Kahit nga sa kaugaliang Pilipino, kung nais nating makipag-ugnayan, makipagkaibigan o makipagtipan, makipagkasunduan sa kapwa, ginagamit natin ang ating kamay. At ang dalawang taong nagkakamayan ay larawan ng dalawang taong bumubuo ng ugnayan. Kaya nga, sa kasulatan, ang kamay ay paraan din para gumawa ng tipan. Tipan sa kapwa-tao, higit sa lahat, tipan sa kaugnayan sa Diyos. At ang lalaking tuyo o paralisado ang isang kamay ay larawan ng isang taong nag-iisa. Hindi maiabot ang kanyang kamay sa kapwa at hindi maiabot ang kanyang kamay sa Diyos. At maraming tao ang nabubuhay sa ganitong kalagayan. Hindi siya makapasok sa buhay ng iba at wala namang makapasok sa kanyang buhay. At ang taong nag-iisa ay taong buhay, ngunit taong walang kahulugan ang buhay. Maaari nating sabihin, isang taong buhay, ngunit patay ang kahulugan sa kanyang buhay. Kaya nga, sa ebanghelyong ito sinabi ni Jesucristo, ano ba ang naaayon sa kautusan sa araw ng pamamahinga? Ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama? Ang magligtas ng buhay o ang pumatay? Ang ibig sabihin, ang kilos ni Jesucristo sa pagpapagaling sa lalaking ito ay para iligtas siya o palayain sa kalagayan ng kamatayan at bigyan ng buhay. Iligtas siya sa kalagayang masama at ibalik siya sa mabuting kalagayan, maiugnay uli sa kanyang kapwa at sa Diyos. At maaari nating sabihin, ang lalaking ito, paralisado ang isang kamay, ay karanasan din nating lahat. Kung minsan ay napuputol ang ating ugnayan sa Diyos. At kapag naputol ang ugnayan natin sa Diyos, ang unang konsekwensya o bunga ay mapuputol din ang ugnayan natin sa ating kapwa. Kaya nga ang dalawang pinakamahalagang utos ay mahalin ang Diyos at mahalin ang kapwa. Kapag nawala ang pagmamahal sa Diyos, nawawala rin ang pagmamahal sa kapwa. At dahil dito, ang tao ay nag-iisa. Kaya nga ang ebanghelyong ito ay may kapangyarihan sapagkat si Jesucristo ay nagsasalita na tayo ay palayain sa pagiging paralisado.
na maikulong sa isang maliit na mundo ng pag-iisa. Ayaw ng Diyos na ang tao ay mabuhay ng mag-isa. Ang tao ay nilikha ng Diyos upang pumasok sa ugnayan sa pag-ibig. Sapagkat ang tao ay wangis at larawan ng iisang Diyos na may tatlong persona. At ang tatlong persona ay nabubuhay sa ugnayan ng pag-ibig. At ayon ang kalikasan ng lahat ng tao. Ayaw niya na ang tao ay maging paralisado at mabuhay lamang na nakakulong sa kanyang sarili. Kaya nga, napakagandang pagnilayan kung paano tayo pinalaya ng Diyos sa ganitong masamang kalagayan ng pag-iisa dahil sa ating mga kamalian at kasalanan. Dahil nabuhay tayo na walang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa, at ang tanging minahal lamang natin ay ang ating sarili. At paano tayo pinalaya ng Panginoon? Si Jesucristo, nung ipinako sa krus, siya ang larawan ng Diyos na naging taong iniunat ang kamay sa krus upang ang taong paralisado sa kasalanan ay makalaya at maibalik sa ugnayan sa kapwa at sa Diyos. Sa madaling salita, iniunat ni Jesucristo ang kanyang mga kamay sa krus. Kung paanong maraming ulit sa mga ebanghelyo na iniuunat niya ang kanyang kamay para magpagaling ng mga may sakit, para palayain ang mga inaalipin ng mga demonyo, para bigyan ng konsolasyon ng mga taong lumuluha at nalulungkot. At ang lahat ng ito, ang kaganapan ay nung iniunat ng ating Mesiyas ang kanyang kamay sa krus. At uulitin natin upang ibalik ang kalikasan ng tao. Isang tao na may ugnayan sa Diyos, may ugnayan sa kapwa, nakapaloob sa buhay ng ugnayan ng pag-ibig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.